Binisita ko ang Boon Lott's Elephant Sanctuary sa bansang Thailand. Nadatnan kong masayang naliligo ang mga elepante. Ang inaakala kong nagpapasarap lang sa tubig, dati raw palang working elephants o mga nagtatrabaho sa gubat. Sa aking paglilibot sa sanktuaryong ito, makakasama ko ang kanilang founder na si Catherine Connor.
Itong sinusundan natin, what's the name of the elephant again?
Pang Suay.
Pang Suay, meaning beautiful.
Beautiful.
Ay naaksidente daw ito. Kasi dati siyang ginagamit sa logging. Ito yung pinaka-interaction ng tourist is to just walk with them and forage. Ano, pag sinabi kong forage, pabayaan mo manginain kung anong kinakain nila. Mga 4 na oras ito.
ไป
Okay, ano?
ไป
So, kita natin, ano, kinakausap lang siya. Wala silang mga bullhook, pero kaya-kaya nilang utusan lang, parang aso <laughs> lang, ganun. You don't need to use force, but you need to build the trust. So, ito yung mga bagong elephant whisperer, kung may dog whisperer, horse whisperer. Ito mga mahut dito sa Boon Lot Elephant Sanctuary ay sila yung mga elephant whisperer.
Unang tumambad sa amin ang elepanteng si Pang Suay.
Pang Suay is an elephant from our local village here. She's only ever been used for logging. Pang Suay was pulling a big pile of logs down a hill and she stopped, but the pile of logs did not. So the pile of logs came, smacked her in the back of the leg, and she broke her femur bone. So I agreed and I took her in, and the owner comes to visit her every year.
Bukod kay Pang Suay ay nakilala ko rin ang kanyang best friend na si Pang Noy.
Si Pang Suay at saka si Pang Noy ay best friends, ano? Parati silang magkakasama. Nashock ako sa storya ni Pang Noy, ano? Si Pang Noy, isang logging elephant siya sa norte, ano? Tom, I can stay here? This one, up to here? Parang nasa wild ako, no? Pero in the wild, you can never be as close as this one.
Mula nang ipagbawal ang paggamit ng mga elepante para sa logging noong 1989, dumami ang bilang ng mga elepanteng inaalagaan ng mga residente.
Nasa 3,000 elepante na lang ang makikita sa wild dito sa Thailand.
Thailand has a very unique captive elephant situation. As far as I know, all the other Asian countries do not have the tourism industry that we have when it comes to elephant entertainment. So in Thailand, there are lots of shows, circuses, elephants giving rides with benches on their backs. All these activities are very physically damaging to the elephants. So Boon Lott's Elephant Sanctuary is my apology to the elephants.
Sa aking pagbisita sa rescue center ng mga elepante sa Thailand, nakilala ko ang grupo ng elepante na kung tawagin nila ay Gossip Girls. Maingay raw kasi ang grupong ito. Habang nagtatanghalian, nakahalubilo ko ang mga Gossip Girls. Sila na ang mismong lumalapit sa mga tao.
Sa maikling panahon namin na pagsasama, eh, konti-unti na nagkakaroon ako ng pagkakilala sa kanila. Parang mas malambing na siya sa akin. Ha? Wasana, you like that? Huh?
Ang mga miyembro ng Gossip Girls na sina Pangdo, Lotus at Wasana, ilan daw sa pinakamakukulit at pinakamausisa sa loob ng sanctuary. Pero sa kabila ng kanilang pagiging aktibo, hindi maganda ang mga dinanas nila noon.
Pangdao has a broken wrist, and we believe that she got that when she was used for forced breeding. Forced breeding is a real issue here in Thailand because all the tourists want to have their pictures, their selfies taken with baby elephants.
Galing siya dun sa taas, ano? Isa siya dun sa mga Gossip Girls. And siya yung uminom at nagpapahinga lang na konti.
Lotus is the other gossip girl. Lotus has a condition called foot rot, and that is a chronic infection in her feet. When Lotus was giving rides, she would move very, very slowly. So the mahouts used to walk behind her with the bullhook and smack her on the back of the ankles.
Kaya ako matatandaan si Lotus dahil siya yung may mga parang pigsa sa katawan, sa paa. Tapos dun sa kaliwang likod na paa niya may nana din siya. Gawa daw ng bullhook yun, ano? <laughs>
Ang pangatlong Gossip Girl, dahil sa tindi ng sugat na tinamo sa paa, ginagamot pa rin hanggang ngayon.
So ito, no, this is another special moment for me.
Medicated honey, but
As a vet, being a vet in the Philippines, we don't get to treat a lot of elephants. Okay, inamoy ko na. I try to smell it just to check if there's any infection. Dahil nasira yung protective covering niya doon, dirt has a tendency to get it infected.
yeah.
Sensitive, oh? Still sensitive. So, pinupuno ko lang yung gap ng ointment. Sometimes you can also use honey.
Yes, we did use medicated honey, but it was too expensive.
Araw-araw ginagamot ng grupo ni na Catherine ang paa ni Wasana.
Yeah. Girl.
And the socks are made with material that's donated from a sports company in Bangkok, so it's breathable. And they're made by one of the... It helps us so much.
Grabe yun ang tuwa ko na makatulong ako. Malaking bagay yan para sa isang veterinarian.
Umaasa sila Catherine na hindi na madadagdagan pa ang bilang ng mga elepante na kailangang i-rescue. Ayon kay Catherine, ginagamot pa rin ang mga paa ni Wasana. Dahil sa ivory na nasa kanilang pangil, tinatarget ang mga elepante ng mga poachers. Kung noon, tinatayang nasa 100,000 ng Asian elephants sa wild. Ngayon, mas mababa pa sa 30,000 ang kanilang bilang. Malaking bahagi ng pagkaubos ng mga ito ang illegal wildlife trafficking. Noon, ang mga elepante ang nagsilbing katuwang ng mga tao sa trabaho at turismo. Sa dami ng problemang pinasan ng mga elepante, mas may malaking banta silang kinakaharap sa ngayon. Huwag na nating hantayin na tayo ang maging sanhi ng pagkaubos ng mga ito.